Oh, saan ang bahay nyo?
Dito.
Saan?
Ano?
Saan dyan? Si malaki?
Hindi.
Ay, ano?
Kaya guwata. Magbablog ka?
Hmm. Shout out kayo, sabi mo, nandito na kami sa...
Shout out po sa inyo. Dito na po kami sa bukid ngayon.
Oh. Dito na po sila, oh. Ito na po nakatira, oh. Ah. Yan, oh, bahay nyo. Si Benson, saan ngayon?
Hmm?
Yan yung bahay nila, oh. Ah. Saan ang bahay nyo?
Ano?
Saan?
Ano?
Yan, oh.
Yan po. Maliit lang.
Wala na kayo doon.
Ano?
Ah, dito. Sa kuan dati. Dito yung mga banghouse dati dito. Dito sila nakatira. Ay, dito ka pala sa kuan.